May naghahanap sa'yo sa ibang bansa.
Nga? Ay, okay.
Nakarating ka ba sa ibang bansa pala?
Sino?
Ikaw noon?
Waa? Sing ibang bansa?
Sa kuwan? Saglit lang ha, ating tawag.
Wa man ako to kaadto. Mangay na ko to. <laughs> Gag, gag.
May nangamusta sa'yo eh. Saglit, hindi ko makita. Madilim yung... Ba't madilim dito yung cellphone natin?
Sino baga ay?
Madilim. Hindi makaano.
Taga siin doon si Ray?
Taga dito rin. Yung nagbigay sa'yo ng... Di ba nagpagamot ka?
Oo.
Nung binigyan kitang 5,000?
Oo.
Kasi hinahapo-hapo ka. Sabi mo ay inuubo ka.
Mm.
Yung inuubo-ubo ka. Sabi mo, <coughs> tapos gasabat di kara sa imong gilid.
Oo.
Hay ano sabat na?
Nang?
Ano sabat na? Di ba kung gaubo ka gasakit, sumasagot dito sa gilid, sabi mo.
Oo. <laughs> Oo.
Hay ano sagot niya?
Ay, anong sagot ay magpaka-ano na, magpakatatag.
Ah.
<chuckles> Gayon.
<laughs> Ito na si Nay Openg, dinaanan namin mga kapobre si Nay Openg at kumustahin natin siya kung kumusta siya kay nung nakaraan nga eh, hinahapo at inuubo.
<chuckles>
So kumusta na ikaw ngayon?
Hay mayad jud sir ay basta arang bugong hay gina-maintenance ko taro.
Tagalog, sanay man ikaw magtagalog eh. Kumusta na ikaw ngayon po?
Eh, kasi sabi ni ano ni Doktora Yero ay ano daw, yung gamot ko daw nga hindi lang daw hiwawala.
Aha. Mhm.
Ay sabi niya pupunta ako doon sa may ano center.
Mhm.
Ay maparesita naman daw ako.
Binigyan ka ng gamot sa center nung nakaraan?
Wala.
Bali sa labas yun binili?
Mm.
Oo.
Yun.
Oo, eh gin-make sure lang siguro na.
Eh wala naman sila kasi ng gamot ng ganyan.
Sigurado lang yun ni Doc na wala kang problema sa puso.
Mm.
Oo, kaya gin-ECG ka, eh, normal man doon.
Oo.
Tapos gin-resetahan ka sa ubo mo eh.
Oo.
Oo.
Yun. Kasi sabi ng ano, yung nagpa-ECG sa akin.
Oo.
Ano daw, yung parang over fatigue yata.
Oo.
Yun lang. Kaya sabi niya, magpapahinga ka muna ha.
Mm.
Ay oo, sabi kong ganun.
Ay paano ka makapahinga eh, ikaw man daw sa bahay pala nagakilos.
Ay aywan ko ba, eh, sino ba magkikilos?
Si Renz na lang kung gusto mo.
<coughs> Kasi alam ni ng Nilpa eh.
<laughs> Si, ah? Oo nga eh. Paano kasi hindi naman kayo nagkatuluyan ni ano eh, ni Tatay Ruben?
Mm. Ay Diyos, ay hindi pwede.
Ay, nako, ano,
Kasi ano, may sakit na kasi ako eh.
nandyan pa rin yung kilig ni mo kay Tay Ruben eh. Parang ikaw lang kinikilig, siya naman, hindi naman.
<chuckles> Hindi na.
<clears throat> Nung nag-ati-atihan, marami naghahanap sa iyo na nakita ako eh.
Eh, ayaw. <laughs> <chuckles> Ay, sa awa ng Diyos, eh, nagpapagaling ako talaga.
Kasi si Nanay Openg daw eh, gusto ka makita. Oo.
Sasali ako
Oo eh. Sasali ka sana sa ati-ati?
sa ano namin, costume.
Sa Hi, hindi ka nakasali.
Sumali rin.
Ha?
Oo.
Sumali ka? Ay, oo, nakita natin sa makalimutin ako ah.
Sumali rin ako, costume. <laughs> Yeah.
Nakita kita pala doon sa naka-costume ka rin.
Oo, costume kasi namin yan.
Ay, sus, nalimutan ko kaya nagdaan kami dito.
Yun.
Magaling na pala siya kasi nakasadsad din siya sa ati-ati rin siya eh. Maganda rin yung costume mo ah.
Oo.
Paano stepping mo, Ged?
<laughs> Ala, Mira.
Tig, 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 tig.
<laughs>
Ganon-ganon rin siya eh.
Oh.
Pero hindi nakita ba to sa video? Hindi yata, no? Malayo. Ay, sa taas pala ako.
Kasi si Trens.
Bakit hindi ka man... Si Renz ang nakakita sa iyo?
Siya ang ano sa cellphone.
Nag-video siya. Saan yung video ni Nanay Openg?
Mm.
Bigay mo sa akin mamaya, ha?
Yun. <laughs> Ayun.
Pakita natin.
Mm.
Napicturan mo ba? Picturan ka?
<laughs> Kasi, ay sabi ko nga eh,
Ah, yun. Pero tayo, hindi tayo nagkita mismo.
hindi.
Ay, doon ako sa taas eh.
Kasi, hindi ko nga nakita yung sasakyan.
Sa taas ako sa sasakyan. Nandoon, ako doon sa taas mismo. Ako yung nagbibideo ng live sa Facebook.
<laughs>
Si Renz kasi para sa YouTube.
Sabi ko, si Sir Archie, sabi ko gano'n, nandyan sila. Ay sabi
Si na Auntie Mimang nakita ko. Pero eh.
nga ni Nailona, ay, nakatutok kasi si Sir Archie sa iyo.
Sa live. Opo, hello, good morning.
Oo. <laughs> Yun.
<laughs> Kampod mo.
Eh, bakit ba?
Eh, kampung jura ya.
<laughs> Kampod niya yan, kampod ni Renz.
<laughs>
<laughs>
Oh, tanaw na obra kami sa building ora.
Kahit na.
Kilala mo?
Oo.
Mm.
Kasi ngayon nga sir, eh, magpapalibing nga kami.
Sino ililibing naman?
Yung pamangkin, asawa ng pamangkin ko.
Oo, namatay?
Mm.
Ah, alang-alang ng mga buhay ang ilibing mo.
Na?
Oo.
Oo.
<laughs> Yun.
<laughs>
Yung kasi, magiinom-inom nga walang kinakain.
Si Ah, wag mo nang sisihin, namatay na eh.
Yun. Eh, matigas makasing ulo.
Oo.
Eh, walang malambot na ulo eh.
<laughs> Sige, ah.
<laughs> Si Jomel naman, mabuti naman yung pag-aaral niya.
Kumusta naman si Jomel?
Ngayon, wala silang pasok.
Mhm. Oh, sim break na.
Bukas daw.
Ah, wala mang sim break dito?
Yun. Mayroon. Eh, bukas daw yung pasok nila.
Mm. Oo, oo.
Ay sabi ko, sige. Ay, pupunta muna kami doon sa ano, kay Kapitan daw, sa anak niya.
Mm. Dahil?
Ay, nag-ano kasi sila eh, ano ba yan?
Nagtambo.
Oo, tapos?
Ay, may ano sila kasi, may sweldo yata yan, oo.
May sweldo. Ah, hindi naman kasama si Jomel doon sa naglipad ng mga tambol?
Eh, hindi ah.
Ah, okay.
Hindi, sir. <laughs> Iba.
<laughs> Ibang grupo yun, no?
Iba naman sila eh.
Ah, ha?
Muntik lang. Muntik lang.
Ba?
Akala nila sila.
Yun nga eh.
Ah.
Yun pala, hindi. Yung damit lang nagkaterno.
Oo, yun.
Ah, muntik lang pa.
Costume.
Muntik lang pala rin.
Oo.
Eh, Diyos ko, sabi kong ganon, pupunta talaga ako kahit wala akong pera, pupuntahan ko sila eh.
Oo. Oo.
O, ano ba yung kasalanan?
Oo, akala mo kasama sila.
Oo, yun nga ang ano ko.
<chuckles> Natakot ka rin?
Oo.
Oo.
Yun.
Ayan. Mm. So yun lang naman ang ano namin, nangamusta lang kami sa iyo kung magaling ka na.
Eh.
Eh si Kapit Bisig na nagbigay sa iyo nung nakaraan, gusto niya rin malaman kung gumaling ka ba.
Oo. Eh. Oo.
Oo.
Para ano, kasi
So sobra pa naman pala yung pera na bigay niya.
oo.
Nakabili pa ikaw ng sabi niya kanina, anong mga nabili mo?
Mga gamot, yung sa ubo ko lang at saka anong, ano ba yan, sa yung over fatigue, yun ang binibili kong gamot.
Mhm. Mhm. Oo.
Eh, at saka yung gusto ko may vitamins pa sana ako.
Ay, hindi ka bumili ng vitamins?
Bumili ay ubos na. Yun ang gamot na lang iniinom ko.
Oh. Bakit naubos agad? Ilan ba ang piraso ininom mo sa isang araw?
Tigi isang piraso.
Anong klaseng vitamins? Ah, multivitamins.
Multivitamins man lang yan. Mm.
Multivitamins. Oo.
Oo, sir.
Ilang piraso lang binili mo?
Isang kabani, yung malaking banig.
Ay, malaki yun. Yung hinihigaan na banig.
Oo. Hindi, ay yung <laughs> yung vitamins, oo.
Ah, <laughs> hindi, isang banig lang. Isang banig na ano.
<chuckles> Yun, kasi ano yan eh, 20 piraso.
Oo, isang panig. Ay, isang buwan lang yun.
Oo.
17 days. Bakit hindi niramihan?
<chuckles> Ah?
Bakit hindi naramihan?
Akala ko nga eh, kasya eh.
Kasya ang?
Yung binili ko.
Oh. Eh, binilang mo sana. Tapos may sobra pa diba na 3,000?
Oo, sa 3,000 binili ko ng bigas, tsaka ulam.
Oo. Mm.
Hindi naman ako kasi ayaw ko kasi kumain ng ibang ulam.
Mm.
Ay, hinihika kasi ako.
Ay, sumama ka sa atin, bibili tayong vitamins doon sa butika para ihatid ka lang ulit dito.
<laughs>
Tara, huwag ka na magbihis.
Hindi na.
Sundi yun ay
Motion.
Ay, sila.
umiba sa binampod niya.
Oo, umiba
<laughs>
<laughs>
mamaya yung isip namin, hindi na.
Ayaw ko, Ginoo.
<laughs> Joke lang. O, tara.
<chuckles> Ay pa.
Sama tayo.
Kasi umuulan.
Dito ka sa unahan. Ikaw yung ano, bibili ng gamot. Oh, dito ka oh. Ikaw yung driver, pilot.
Saan, sir? <laughs> Ay, Ginoo.
Oh. Oo.
Eh. Ay, Diyos ko.
Yan. Oh. Dalawa kayo dyan, dalhin kay Tay Ruben.
<laughs>
Oh.
Dahil
Ako dito ikaw sa gitna, Brad.
Ma'am, morning.
Okay kayo?
Eh, oo, ma'am, sa awa ng Diyos, pinapagaling ako talaga.
Biling vitamins, may vitamins niya.
Ano vitamins ako?
Ito sa lang.
Sa Banwa lang. Yung ano daw yan, ay sorry na ano yung signal natin.
Multivitamins.
Pangaiba, pangaiba. Okay, binaya.
Ano ba yung ano vitamins mo?
Multivitamins lang, ma'am.
Multivitamins ba lang daw?
Ah, multivitamins.
Oo.
Yan, ikaw dyan yung driver ah.
Ah, hindi ako marunong.
Oh, ikaw ang core woman.
<laughs> Malamig.
Oh, pindot-pindot lang.
Ha?
Ha, malamig dyan?
Malamig dyan ay.
<laughs>
Eh, bayan ako.
Hindi ay.
Parang ginakiti-kiti si nanay sa lamig.
Kapit ka dyan ha.
Oo, sir.
Ikaw dyan yung ano, yung chief navigator.
Eh.
Dalawa kayo ni Kuya Arnel.
<laughs> Ay, Ginoo si sir.
Eh, kung kasi si Sir Archie, eh, nagsadsad ka doon sa Manila.
Na, hindi ako nakita niya, si Renz pala.
<laughs> Si Toto rin ang nakita ko.
Kaya hindi ko nga mahalata.
Ay, abaw, si Toto rin.
Oh. Si Toto rin.
<laughs> Oo.
Dapat sana sinama mo sa sadsad doon sa festival si Tay Ruben eh.
<laughs> Ay, nako.
Siguro masaya, siguro ikaw no, no?
<laughs>
Kung kasama ka.
Eh, siya.
Do yun niya. Baka kung sakali.
Alam mo yung vitamins mo?
Oo, sir.
Multivitamins kahit ano lang yan.
Ikaw bababa na, ikaw lang bababa ha, bibigyan kitang pera tapos punta ka sa butika, sabi mo ito yung kotse ko bago. Sabihin mo ganon.
<laughs> Nandun lang kay ano,
Ang bago eh.
Kay,
sa may ano ng harapan ng sa ano na elementary.
oh sige. Oo.
Ah, oh, may butika doon.
Oo.
Gulat sila yung pagbaba mo, nakakotse ka. Kasasakyan ka.
<laughs> Day, sir, Ginoo. <laughs>
<laughs> May bigas pa kayo, marami pa bigas.
Na ano, isang mamaya na lang to isasaing namin ng gabi.
Hmm? Bakit ubos agad? Wala pa isang buwan, hay.
Ano? Kasi malakas kami kumain yung dalawa.
Ah?
<laughs>
Dalawa na, ibig sabihin dyan na rin kumakain si Jobin.
Oo.
At anak niya.
Wala rin ang anak niya. Naghiwalay sila, sir.
Oh, sa'yo na umaasa si Jobin din?
Oo, minsan pag may trabaho, bumibili rin.
Ay, magtrabaho ka mo, sabihin mo.
Kaya na eh.
Malakas pala kumain eh.
<laughs> Talangan ikaw ang maghaghag, maghaghag, tapos nandyan pala si Jobin sa iyo.
Minsan.
Bakit hiniwalayan ng asawa?
Ay, paano naman? Yung ginagawa naman kasi ng babae, puro lang naman na, ano ba yan, online?
Mm.
Ay iwan, ay naghanap buhay sila. Siya si Joven.
Mm.
Ay, ang gusto niya eh, yung ano, ng ibang pera, ibibigay sa kanya lahat.
Mm.
Yun.
Ibibigay kay Joven?
Saka ano, sa asawa niya.
Mm. Ay, oo naman. Dapat sa asawa.
Ay sabi, hindi, kasi meron namang bibilihin si Joven.
Oo. Eh, okay lang kung ibili ng pangailangan ninyo.
Ay, butika ka na?
Saan yung butika dyan?
Ito sa may bakery pa.
Ah, kay Kwan.
Kay ano, kay
Eileen, sino ron?
Sa Ibabaw Pharmacy?
Oo.
yan,
Ah, sige. Liliko lang tayo, no? Diretso backing. Sige, dire-diretso mo, no?
sino gabakal? Ah, ito.
Narat,
Oo.
Oh, baba na ikaw. Dito lang ikaw. Bili ikaw. Dito lang kami. Hintayin ka namin, ha? Oh, ito, ito.
Paalin da?
ano kasi?
Oh, ito bayad mo.
Ha?
Ito yung pera mo. Bili ikaw doon.
Bukod yun, anda di mo.
Anda na. Ah, sige, sige.
Pila ba kung kar?
Ayan na, doon na siya.
Morning, ne. Pwede ako ne ka baka multivitamins. Oo.
100.
Oo. Oh. Ay, mayan. Sanday Sir Archie. Ro. Di Sir Archie. Doy.
Kaya?
Ay, buyo mo. Ay, naku, Diyos ko, yata ka akong mikrofon. Sige niya, ha. Ay, maugan. Hala. Maugan. Na.
Oh, sa'yo tong sinsilyo.
Ay, salamat sa Diyos kinyo, sir.
Oo. Oo.
Ki, sino nga nila tong...
Nagbigay sa'yo dati?
Oo.
Si Kapit Basic yon.
Si Kapit Bise.
Basic, Kapit Basic. Inaaway ka na Auntie Mima nga eh.
Wa man.
Ah.
Bukod centimeter.
Mabuot man doon.
Oo nga ni, mabuot man ta nga ni Mau.
Oo.
Sa mabuot. Di wow.
<laughs>
<laughs>
Mabot, mabot, maakik, maakik, ay, ay man.
Oo.
Oo.
Ay, bahala. Utak ka mo, sir.
Bye-bye na ha.
Oo, sir.
Okay.
Wala na ng mic nong.
Anong mic baka idalhin na ni nanay doon.
Ay.
Abre. Ah, was?
Ah, sige. Teka lang, buksan ko muna siya. Okay, okay. Okay. Okay.
Ay, maraming salamat, sir, sa inyo, sir, ha?
Oo, welcome. Welcome, Gid.
Eh, Ginoo.
Oo. At least magaling na ikaw, no? Oo, ay, inayos ko lang yung linya ng satellite.
Oo. Ah.
Sige. Bye-bye ha.
Dahil.
Kita-kits tayo ulit sa sunod.
Oo, sir.
Oo, sige. Oo.
Sana tulungan rin kayo ng Panginoon natin at saka ni Mama Mary.
Oo.
Si Santo Niño.
Doon ka na lang sa bahay?
Ha?
Doon ka na lang sa bahay sa amin?
Oo.
<laughs> Walang kasama ka dito.
Sa kailan ba, sir? Ha?
Walang makasama si Jomel dito.
<laughs> Marami nga sa aking ano, yung nagdadala sa Maynila.
<laughs> Oo. Huwag ka na pumuntang Maynila. Anong gagawin? Gagawin ka nila doong ano, mahirap man pag doon ka sa Maynila.
Oo, yun nga eh.
Lalo pat no read, no read, no write man ikaw, hindi ka man marunong magbasa, hindi man marunong masulat.
Na,
Pag doon ka mapahamak ka pa doon.
Talaga, sir. Kaya nga, yun nga na ano ko.
Huwag ka na maabuso ka doon.
Oo.
Maabuso ka pa doon. Baka, oo, wala ka doong mapagsumbungan.
Nakakatakot.
Ay kung dito, o makasabi ka kay nanay Ima, Nilpa, Mimang na, oh, pangit ang pakiramdam.
Mm. Kay Nanay pa. Mm.
So madali ka lang makakonect sa akin. Oo.
Oo.
O siya, sige. Baka maulan na ay.
Oo, sir. Mag-ingat lang kayo, sir.
Oo. Uwi na kami. Saan ka magsisindong ka muna?
Oo. Dito lang muna.
Ah, ay baka lalakas pa. Yan oh, may baraka oh.
Oo, dito lang ako.
Oh, sige, uwi na kami ha.
Oo, sir.
Oh, sige. Uy, mga kapobs, uwi na kami ha. Uwi na. <laughs> Thank you mga kapobre. Uwi na kami. Bye-bye. Doon nakisilong pa muna si Nay Openg.